Yata ito ay.
Uy, anim.
May sapatos pa man din eh.
Mm-mm, anim. Ito naman ay kay, ito naman kay Elias galing.
Ayan guys, oh.
Naku, baka makita sa upload. Ito ay Levi's pa man din, oh.
Ayan, murang-mura na guys, oh. Oh, tig ten pesos na lang.
Sama tayo.
Mm, napakagaganda pa guys, oh.
Wala ka ba dyan pek-pek shirt?
<laughs> Ayan, murang-mura na lang. Sige, sige, lapit na, lapit na. Tig ten pesos lang.
Ay, sayang.
Tapos, ayan, yan, yan, yung mga nasa bag na yan, yan.
Ay, oh, meron pa nito.
Ayan, tig limang piso kung gusto nyo maghalwat. Ayan.
Papapunta ng letter.
Lima-limang piso na lang yan.
Asan yung pantalon?
Tapos, ang mga sapatos, baka gusto nyo, tig, tig fifty na lang.
Ito, apatingnan ko kay Ingkot. Apatingnan ko ito kung gusto.
fifty na lang ito guys, mga sapatos. Oh, baka gusto nyo.
Sira na rin ito pala.
Mine nyo na. Ayan.
Yan, yan daw yan.
Ayan pa guys.
Pantalon na yan. Kung kasya kanino yan.
Oh.
Hindi na ni Carla Baya. Yan, tanggali Baya. Yan.
Sige na.
<laughs> Hindi baka mag-ano ba?
Hindi ko kabaya dyan sana. Si Carla.
Ay, ito maganda.
Kaya,
Nasaan ang
Patingnan daw nito.
tiklap-tiklap na.
kabaak niyan?
At apatingnan ko kay ano, apatingnan ko kay Ingkot.
Tiklap-tiklap na. <laughs> Ayan na guys, oh. Sige, sukat na, sukat na. Libre sukat, libre sukat.
Ano ang kaba? Ito ang kabaak niyan, ate, oh.
Ayan, lapit na, lapit na, lapit na kayo din eh.
Kasi kaingkot pa yan.
Pagkasya,
Oh, ayan guys, oh. Lapit, lapit, lapit. Sige, lapit.
singkwenta ito, ate.
Lapit na kayo sa aming paninda.
At yan, ate, ay, sabi ni Elias, ay lima, Levi's pa ito.
Ayan guys. O, main nyo na, main na. Sige. Main line ng main.
Tuwan-tuwa pa nga ito. Dito na yung dalawa ni Dansoy.
Ayan.
Dito si Janjan.
Mm. Ito maganda.
Yan ang maganda. Ang sarap sa katawan.
Alin?
meron din ako masarap sa katawan.
Kaso ay ano ay.
Ito ate, meron na rin.
Kita niyo yung cleavage.
Eh, alok mo doon, ate. Dali doon, dali. Kay Rinaldo at kay Kuya Lando.
Kanino doon?
Ah, doon na, patingnan ko ito kay Kulasa ka.
Ayan guys, oh.
Ay sila do ito doon.
Ayan, oh.
Eh, huwag yan. Ito lang at akin. Bayad na din yung shirt na yun, ha?
Ito, gusto ko ang kulay nito, oh.
Mm-mm, yan lang ang wala pa.
O, apatingnan ko lang.
Ayan guys, oh, murang-mura na. Oh, napakaganda. Oh, tigti ten pesos lang talaga yan guys. Pira biro.
Saan bagay nasuot dito?
Ayan, sige. Dito lang yan sa looban ng Batiw-Tiw guys.
Dito? Dito? Dito nasuot?
Ayan, oh, nagpabuang-buang na naman guys yung isang Four Marias.
Pagkasya dito, kasya sa katawan ko yan.
Ayan. Mm.
Ah, wag na, ate ba? <laughs> Walang iya talaga sa...
Pagkasya.
Sira na! Ang kilikili!
Ayan, nagpabuang na naman siya guys.
Pagkasya yan dito, ah.
Oh, ayan.
Kasya.
<laughs> Ang t-shirt ay ginawa ng, ano, ginawa ng shirt
Langit na.
Kasya yan sa...
yung t-shirt.
Oh.
Ayan, oh.
Oh, kaya sikip yan at hindi nataas.
<laughs>
Ay, hayop. Ah. Kahit saan akong gamitin itong magandang
Oh, lapit na, lapit na. Dito lang, dito lang yan sa murang-mura.
ay, bukas naman na ay.
Mm, lima, lima, lima.
Ganda ng kulay, ano. Hindi kasi sa akin. May mahawas din ako doon na, Olina, oh. May mahawas ka, may mahawas din ako, oh.
Ito maganda ito, oh, manipis, masarap isuot, malambot, oh.
Hoy. Ito alsa ko na.
Ito, ito to guys, oh, malambot siya suotin.
Ah, ganito ako ay.
Mm.
Eh, di, hindi masyadong.
Apang TikTok anta sa kapalda, ano?
Sus, hindi naman na nag-TikTok yan. Ayaw na niya sumali sa atin. Oh, ayan guys, oh, napakagandang pan TikTok.
Papatulan ko yan dito.
Ito.
Kasi ito ng bayad.
Ito.
Ang lalaki ba ito?
Three